A few moments later.
So yun, magandang hapon po sa ating lahat mga Kapinoy. At uh, nandito na naman po tayo sa ating uh, backyard farm. Uh, today's video mga Kapinoy is uh, pag-usapan po natin uh, kung bakit ba mas gusto ko or uh, mas uh, pinili ko ang uh, pag-chicken farming. Uh, noon pa man mga Kapinoy, nung uh, bata pa ako is mahilig na talaga kami sa farming. Kami ng mga magulang ko, nagtatanim po kami ng mga gulay at may mga alaga po kami mga hayop. Tulad po ng uh, kambing, uh, bibe, manok. So, marami pong klase ng uh, pagpa-farming mga Kapinoy. Meron pong vegetables, fruits, uh, marami pong uh, uh, mga category na pwedeng pagpilian about sa pagpa-farming mga Kapinoy. So, mas pinili ko po ang ating uh, pag-chicken farming. Gaya na lang po ng ating mga native chicken mga Kapinoy. Noong araw is marami po kaming uh, mga Kapinoy, uh, kambing. Noong ako po is uh, nasa edad na pitong taon, is nasa around two hundred, uh, more than two hundred yung aming mga kambing nung kami po is nakatira pa sa Pantabangan. So bundok doon mga kapinoy is wala pong problema pagdating sa pagkain ng mga alaga nating kambing dahil uh, ipapastol ko lang po ito sa umaga and then babalikan ko na po sa hapon at uh, painumin na lang po ng uh, tubig pagdating po sa kanilang mga kulungan. So madali rin po ang uh, pag uh, uh, kambing na ang pag-aalaga ng kambing. Ang problema lang po sa kambing is uh, pagtagulan mga Pinoy, hindi namin sila maisuga. So kailangan namin kumuha ng uh, mga damo para maipakain sa kanila. At saka ang layo po kasi ng uh, kalsada noong araw doon sa amin. Kaya po hindi uh, parang hindi po kami makapagbenta na maayos ng aming mga kambing. So kailangan pa po namin uh, umarkila ng mga sasakyan, uh, tricycle para po makapunta ng bayan at uh, makapag-alok po. Dahil noon po hindi pa uso ang uh, ang uh, social media mga Pinoy, napakahirap po talaga ang pagbebenta ng mga kambing noong araw dun sa amin sa Pantabangan. So nag-decide po yung mga magulang ko na bumaba kami ng uh, Kapatagan at uh, manirahan dito sa Zaragoza, Nueva Ecija mga Pinoy. Iniwanan po namin ang pagpa-farming doon sa Pantabangan. Meron po kami doon na lupa at uh, inabandona na po namin mga Pinoy at uh, nanghihinayang po talaga ako dahil maluwang ang lupa namin doon dahil uh, pwede pa pong uh, lahat po ng klase, uh, vegetable farming, fruit farming, uh, chicken farming, uh, lahat po ng klase po pwede. Kaya lang malayo po talaga sa kalsada mga Pinoy. Yun po ang uh, ang uh, isa po sa mga pinoproblema namin doon nung araw. So ngayon is nag-decide po uli ako na mag-farming uh, mga Pinoy. At uh, uh, ngayon po is nag-focus po tayo sa chicken farming. At meron po tayong mga pangilan-ngilan dito na mga bibe. Ang purpose ko naman po dyan sa mga bibe na yan mga Pinoy is yung mga nalalaglag na pagkain na nasa ilalim ng kulungan. So sila po ang kumakain nun mga Pinoy, kaya po walang sayang ang mga natatapon na, na kwan sa ilalim na pagkain. So mas focus ko po mga Pinoy yung ating darag native chicken. Dito po sa pagpaparming ng darag at saka ng parawakan, ng mga native chicken na nandito sa atin sa Pilipinas mga Pinoy. Mas priority ko po yan. Uh, Yan po ang gusto ko at uh, dyan po uh, ako masaya mga Pinoy sa pag-alaga uh, po ng ating mga native chicken na dito nagmula sa atin, lalong-lalo na po itong darag na original na talagang uh, dito po sa atin nagmula mga Pinoy. Dahil dito sa pag-aalaga ng native chicken mga Pinoy is uh, everyday pwede tayong mag-harvest ng ating uh, uh, mga harvest ng itlog ng ating mga alaga. At after uh, nineteen to twenty-two days is pwede na tayong makapisa. So Makapagbenta na tayo mga Pinoy. Itlog pa lang or sisiw pa lang, pwede na tayo agad magben- magbenta. Yun po ang advantage ng uh, pag-aalaga ng uh, mga manok mga Pinoy. At kung talaga at kung uh, masaya ka sa ginagawa mo, so talagang uh, pagpupursigihan mo yung mga yung meron ka mga Pinoy. Ah, kahit native pa yan or heritage chicken pa yan, importante yung masaya ka sa ginagawa mo mga Pinoy. Yan po yung uh, kaya po mga Pinoy, mas pinili ko po ito ang ating alagaan. Ah, hindi po kasi ito mahirap alagaan mga Pinoy, itong ating mga native chicken, lalo na po itong ating darag mga Pinoy. Ah, ah, hindi po sakitin at ah, hindi mapili sa pag... Kaya po ah, mas madali pong ah, ah, hanapan ng ah, pagkain ito mga ating, ating mga darag mga Pinoy. Dahil ah, kakain po ito ng ah, kahit na mga gulay or mga prutas or mga mix na pagkain, walang kapili-pili mga Pinoy ang ating mga darag. Kaya po, lalo na po, madali pang ibenta. Napaka-in-demand po dito sa amin ngayon mga Pinoy or uh, kahit saan man pong lugar. Ha? Dahil po sa taglay na lasa nito ang ating mga darag native chicken. Ang dami na pong nag-aalaga nito ngayon na uh, uh, Luzon, Norte, lalo na dito sa amin mga Pinoy. Ha? Dito lang po sa, uh, based on my experience mga Pinoy, dito pa lang po sa aming lugar, ah, sa Nueva Ecija mga Pinoy, is bilang na bilang mo pa lang, kaunti pa lang nag-aalaga ng uh, mga darag native chicken mga Pinoy. At uh, ang dami ko na rin pong na-dispose dito ah, sa amin sa Nueva Ecija, mga buyer po natin na, na nagpupunta dito at saka po yung mga uh, sinisiping na po natin mga Pinoy, mga pinapadala natin sa ibang lugar mga Pinoy. Kaya po uh, kumakalat na ang mga darag uh, native chicken dito sa atin sa Pilipinas. So, hindi lang po sa Iloilo, hindi lang po sa Panay mga Kapinoy. Uh, nakarating na po rito kahit malayo pa yan. Yung mga po, di ba, nakaka ibang bansa is uh, nakakaya po natin uh, uh, mag-order ng mga manok na heritage. So dito mga Pinoy, das, uh, talagang ito po ako, dito po ako uh, uh, nagpo-focus or na, yung attention ko is mas uh, binibigyan ko po ng atensyon yung ating mga darag dahil nagmula po ito sa atin mga Pinoy. Tinatangkilik ko po yung sariling atin mga Kapinoy dahil yung puso ko nandito sa atin, sa ating native chicken. Kaya kahit na marami nag-o-offer sa akin mga Kapinoy, bakit daw uh, ito yung napipi, napili ko na alagaan. Eh, uh, mahina daw sa market, uh, maliit ang manok. So Nasa diskarte yan. Pag ikaw is magaling kang dumiskarte, alam mo kung paano patatakbuhin yung negosyo mo, mga Pinoy. So hindi hadlang yung, yung sinasabi nilang uh, mura lang, uh, mahirap yung uh, bentahan. So dito mga Pinoy, ang uh, sa akin ha, uh, pag nag-post ako ng aking mga alaga mga Pinoy, kahit sisiw pa yan, talagang uh, may nagtatanong, merong gustong bumili, kahit malayo pa yan mga Kapinoy. So hindi po ako nahihirapan sa pagmamarket ng aking mga alaga. So nai-dispose ko po yan kaagad. Basta meron po tayong available, lalo na po ang darag. Is talagang sold out po yan palagi. Wala na nga po, wala na po akong maibigay, pero marami pa rin naghahanap mga Kapinoy. Ganun po kabilis ang bentahan ng ating darag native chicken dito sa atin mga Kapinoy. So ni-encourage ko rin po kayo na mag-alaga ng uh, ating sariling atin mga Kapinoy. At uh, the best, walang sakit sa ulo, hindi may um, uh, low maintenance mga Pinoy, dahil napakatibay sa sakit po ng ating mga darag native chicken. Hindi ka mamroblema sa pag sa pagpapakain, sa patuka, sa pagbibigay ng mga vitamins mga Pinoy. Ang darag, kahit walang vitamins yan na inject na uh, vaccine mga Pinoy, ah, talagang napakatibay po talaga. At uh, bilib ako sa resistensya ng uh, mga manok natin dito sa atin sa Pilipinas mga Pinoy. Kaya po uh, pinopromote ko po ito, ang ating darag native chicken. Uh, so by the way mga Pinoy, um, shout out po sa ating mga silent viewers uh, na patuloy na sumusubaybay sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na mga video mga Kapinoy. At hanggang dito na lang po ang vlog natin for today. At uh, ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!